Alam mo na. Nararamdaman mo. Pero pinipilit mo pa ring magpanggap na hindi. Ang taong ito ay inilagay na sa iyong landas. Hindi ito aksidente. Hindi ito basta-basta nangyari. Alam mo iyon. May isang bagay sa loob mo ang sumisigaw sa tuwina na makita, marinig o maisip siya. Bumibilis ang tibok ng iyong puso. Humihigpit ang iyong dibdib. Isang tahimik na katiyakan ang pumapasok sa iyo. Pero sa halip na tanggapin, nagkakaroon ka ng mga katanungan. Sinusubukan mong pangatwiranan ang mga bagay na espiritual. Bakit mo ito ginagawa? Ilang senyales pa ang kailangan mo? Tuwing humihingi ka ng sagot, dumarating ito. Sa mga panaginip, sa mga hindi inaasahang pagkikita, sa mga pag-uusap na tila isinadula ng universo. Pero tumatanggi kang tanggapin. Mas pinipili mong linlangin ang sarili kaysa aminin na pinili na ng Diyos. Anong kinatatakutan mo? Takot na maging tama? Takot na gumawa ng hakbang at matuklasang totoo ang lahat ng ito? Takot na mawalan ng kontrol? Panahon na upang itigil ang pagtakas. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo, hindi ito nagkataon. Ito ay isang babala. Isang tulak. Isang huling pagkakataon upang pakinggan ang mga bagay na napagpasyahan na roon sa itaas. Kung nararamdaman mo kung gayon ito ay totoo. Ngayon, pumili ka, ipagpatuloy ang pagtanggi o tanggapin ang kung ano ang sayo na. Huwag malinlang. Huwag subukang tumakas. Nararamdaman mo ito at dapat ito ay sapat na. Pero sa halip na sundan ang nasa iyong kaluluwa, nagtatago ka sa likod ng pagdududa. Sinusubukan mong bigyang katwiran ang hindi na kailangang bigyang katwiran. Naghihintay ng sagot na naibigay na. Ilang beses na ito nangyari? Ilang beses kang humingi ng senyales at natanggap mo ito? Ilang beses mong naisip ang taong ito, sinubukang balewalain, ngunit muli na namang lumitaw ang kanyang pangalan. Sa isang random na pag-uusap, sa isang kanta, sa isang panaginip, sa isang hindi inaasahang pagkikita. Ito ay hindi ilusyon. Hindi ito aksidente. Ito ay ang Diyos na nagsasalita. Ngunit patuloy ka pa ring humihingi ng isa pang kumpirmasyon. Parang kailangan pang ulitin ng langit ang parehong katotohanan ng walang katapusan hanggang sa magpasya kang maniwala. At tinatanong kita, bakit ang pagtutol? Ano ang pumipigil sa iyo na tanggapin ang mga bagay na maliwanag na? Takot na ikaw ay tama. Takot na hindi mo alam kung paano ito haharapin. Takot na aminin na mayroong mas malaking bagay na kumikilos. Tigilan mo na ang pagtakas. Sa bawat pagkakataon na itinatanggi mo ang iyong nararamdaman, palayo ka ng palayo sa mga bagay na nakalaan para sa iyo. Ang Diyos ay hindi nagtatrabaho sa pamamagitan ng pagdududa. Sinasalita niya ang mga bagay sa lalim, sa diwa, sa kung ano ang bumubulusok sa loob mo na walang paliwanag. Kung ang taong ito ay bumalik sa iyong isipan ngayon, kung mayroong isang bagay sa loob mo na nag-aalab habang binabasa mo ito, kung gayon, mayroon ka ng sagot.
Ngayon, ano ang gagawin mo tungkol dito? Iyan bigat ng kalagayan ng kawalang katiyakan, napansin mo na ba kung paano ka pinapagod ng pagdududa? Paano ang labanan sa loob ay nananakaw ng iyong kapayapaan? Nagigising ka na may pakiramdam na may hindi natatapos. Natutulog ka sa pag-isip sa parehong tanong. Naglalakad ka na parang okay ang lahat, pero sa loob mo, patuloy ang sigalot. At lahat ng ito ay dahil sa ano? Dahil natatakot kang gumawa ng desisyon. Ngunit ang katotohanan ay ang hindi pagpapasya ay isang desisyon na rin. At alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag tumanggi kang kumilos? Pinipigilan mo ang sarili mong buhay. Pinipigilan mo ang mga bagay na maaaring mangyari. Pinipigilan mo ang katuparan ng pangako. At ang Diyos ay hindi pumipilit sa sinuman. Ipinapakita niya, ginagabayan, nagbibigay ng palatandaan, ngunit sa katapusan, ikaw ang pipili kung tatanggapin mo o ipagpapatuloy ang pagpapanggap na hindi mo nakikita. At habang pinapatagal mo, ang oras ay lumilipas. Naimagina mo bang tumingin pabalik at mapagtanto na nawalan ka ng isang bagay na palaging sayo, dahil lamang sa wala kang lakas ng loob na tanggapin ito? Ito ba ang gusto mo? Kung hindi, itigil mo na ngayon. Tanggapin mo para sa iyong sarili ang mga bagay na alam mo na. Maging tapat. Kilalanin mong hindi aksidente na andyan ang taong ito sa iyong buhay. At higit sa lahat, gumawa ng hakbang tungkol dito. Yan na Diyos ay hindi nagkakamali. Ikaw gani nagkakagulo. Kung bagay lang ito sa iyong isipan, matagal na sanang lumipas. Kung ito ay simpleng impulse, matagal na sanang nawala. Pero hindi ito nawawala. Lalo lang itong lumalala. Dahil hindi ito nagmumula sa iyo. Nagmumula ito sa Diyos. Ngunit ang Diyos ay hindi nag-impluwensya ng anuman. Ibinibigay niya sa iyo ang mga piraso, ngunit ikaw ang bahalang magbuo. At habang nag-aalangan ka, lahat ay nananatiling nakatigil. Humihingi ka ng mga sagot at binibigay niya. Humihingi ka ng mga palatandaan at naroon ang mga ito. Pero kung hindi mo tatanggapin, walang magbabago. At hindi pipilitin ng Diyos. Ngunit isang araw, maaaring huli na ang lahat. Gusto mo bang maglaro sa panganib na ito? Kung ang sagot mo ay hindi, alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Ngayon, pumili ka. Magpapatuloy ka bang tumutol? O tinatanggap mo na sa wakas na ang taong ito ay pinili na para sa'yo? Kung nararamdaman mo ang katotohanang ito sa loob mo, isulat sa komento, "Tinanggap ko ang inihanda na ng Diyos para sa akin." Kapag pinagsama ng Diyos, walang naghihiwalay. Alam mo ba kung bakit hindi mo makalimutan? Dahil hindi para kalimutan. Alam mo ba kung bakit napakalakas ng koneksyong ito? Dahil ito ay hindi tao, kundi banal. Alam mo ba kung bakit ang taong ito ay palaging bumabalik sa isip mo, kahit na sinusubukan mong sundan ang ibang daan? Dahil kinilala na ng iyong puso ang katotohanan.
At hindi nagkakamali ang Diyos. Kung inilagay niya ang taong ito sa iyong landas, kung patuloy niyang ipinapakita sa iyo sa lahat ng posibleng paraan, ito ay dahil ang koneksyong ito ay naitadhana na bago pa man niyo ito napagtanto. Ang oras na ginugugol mo sa pagtutol ay dapat sanang ginagamit sa pamumuhay ng kung ano ang iyo na. At sa gayon, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang balewalain ang tawag? O sa wakas, tatanggapin mo na ang kung ano ang pinagsama ng Diyos, walang makapag-iwalay? Kung naniniwala ka sa mga salitang ito, ipahayag sa mga komento, "Tinanggap ko ang layunin ng Diyos sa aking buhay." Yan ay katahimikan ng Diyos ay isang sagot iyan, marahil nag-aantay ka ng isang malinaw na tinig, isang kumpirmasyon na hindi matatanggihan. Ngunit pakinggan mo, ang katahimikan ng Diyos ay sagot na kailangan mo. Kung hindi siya nag-utos sa iyo na sumuko, ito ay dahil may isa pang dapat pang ipamuhay. Kung ang taong ito ay nananatili sa iyong buhay sa anumang paraan, ito ay dahil may layunin pa rito. Huwag balewalain. Huwag itong ituring na maliit na bagay. Huwag magpanggap na hindi mo nararamdaman ang nararamdaman mo. Mabilis ang paglipas ng panahon. At ang nakalaan para sa iyo ay magiging iyo. Ngunit una, kailangan mong tanggapin. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, huwag manahimik. Hindi oras loy dumadaloy. Ege ikaw. Ang katotohanan ay iisa, pinapabagal mo ang isang bagay na hindi maiiwasan. Nararamdaman mo. Alam mo. Napapansin mo ang mga senyales. Ngunit sa halip na kumilos, patuloy kang naghahanap ng dahilan, nag-imbento ng mga katuwiran para balewalain ang kung ano ang nasa loob mo. Ngunit mayroong isang bagay na hindi mo kayang kontrolin, ang oras. Hindi tumitigil ang oras dahil natatakot ka. Hindi hinihintay ng oras ang iyong pagdadalawang isip. Ang oras ay patuloy na umausad, at kung patuloy kang maiipit, maaari mong makita ang taong ito na umuusad nang wala ka. At ngayon, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka ba hanggang sa huli na ang lahat? O tatanggapin mo na sa wakas na ang koneksyong ito ay isinulat na bago pa man niyo ito napansin? Kung patuloy kang tututol, ang buhay ay patuloy na magtutulak sa iyo pasulong. Ngunit nang wala ang taong ito, nang walang pangako, nang wala ang inihanda na para sa iyo. At kapag nangyari iyon, walang silbi ang pag-iyak. Dahil nagkaroon ka ng pagkakataon. Pinili mo lang hindi ito tanggapin. Ngunit may oras pa. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo ngayon, ito ay dahil si Diyos ay binibigyan ka pa ng pagkakataon. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang pagpili. Agawin mo ba ang pagkakataong ito o maghihintay ka pa hanggang sa huli na? Kung naintindihan mo ang mensaheng ito, isulat sa mga komento, "Pinipili kong tanggapin ang inihanda ni Diyos para sa akin." Hindi ay makakawala dito ng magpakailanman. Maaari kang sumubok. Maaari kang magpanggap. Maaari mong lokohin ang iyong sarili na ayos lang ang lahat.
Ngunit hindi. Dahil sa bawat pagkakataon na isinara mo ang iyong mga mata, ang taong ito ay pumapasok sa iyong isipan. Dahil sa bawat pagkakataon na humihingi ka ng senyales, sumasagot sa iyo si Diyos. Dahil sa bawat pagkakataon na sa tingin mo'y nalampasan mo na, may nangyayari upang ipaalala sa iyo na ang koneksyon ay hindi kailanman naputol. At hindi ito mapuputol. Dahil kung ano ang pinagsasama ni Diyos, walang makakapaghiwalay. Ngunit kung patuloy kang tumatanggi, ang dapat sana'y biyaya ay maaaring maging panghihinayang. At ito, walang sinuman ang makapagbabago. Ang desisyon ay sayo. Maaari mong ipagpatuloy ang pagsisinungaling sa iyong sarili. O maaari, sa wakas, ay aminin sa iyong sarili kung ano ang maliwanag na. Kung nararamdaman mong ang salitang ito ay para sa iyo, isulat sa mga komento, "Tinanggap ko ang plano ni Diyos para sa aking buhay." Humanda nang maghintay L S L bagay N iyong tinatamasa. Nasubukan mo nang balewalain. Nasubukan mo nang punan ang isip sa ibang bagay. Nasubukan mo nang magpatuloy, magtaksil na hindi ito ganoon kahalaga. Ngunit wala itong naitulong. Dahil hindi maaring burahin ang katotohanan. Maaari mong subukang humanap ng koneksyon sa ibang tao. Ngunit malalaman mo, maaga o huli, na ang inihanda ng Diyos para sa iyo ay natatangi. At kapag napagtanto mo yon, maaaring huli na ang lahat. Kaya't huminto ka na ngayon. Tumigil ka na sa pagtakas mula sa iyo. Tumigil ka na sa panlilinlang sa sarili sa pagsasabing kailangan mo ng mas maraming oras. Nabigay na ang sagot. At ngayon, ang natitira ay tanggapin mo na ito. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Tinatanggap ko at nagtitiwala sa plano ng Diyos para sa akin." Walang pagpili ene walang konsekwensya. Kung pipiliin mong patuloy na tumanggi, kailangan mong maunawaan na ang pagpili na ito ay may presyo. Walang nananatiling pareho kapag pinabayaan natin ang tawag ng Diyos. Ang hindi mo tinatanggap sa isang pagkakataon ay mawawala. Ang hindi mo tinatanggap sa isang pagkakataon ay maglalaho. Ang hindi mo pinahahalagahan sa isang pagkakataon ay magiging wala sa iyo. Huwag mong sabihin pagkatapos na hindi ka binalaan ng Diyos. Huwag mong sabihin hindi mo napansin ang mga senyales. Napansin mo. Nararamdaman mo. Alam mo. Ang kaibahan ay nasa iyong ginawa sa mga ito. At ngayon, ang desisyon ay nananatiling sa iyo. Ngunit pumili ng may karunungan. Dahil tumatakbo ang oras. Alam LNA Vani kailangan mong gawin. Kaya, bakit hindi na pagtatagumpayan i? Wala nang puwang para sa pagdududa. Wala nang dahilan para maghintay. Tumatakbo ang oras. At kung bukas ay huli na? Kung alam mo na ito ang iyong huling pagkakataon, maghihintay ka pa ba?
Dahil ang katotohanan ay binabalaan ka na. Ipinapakita sa iyo ng Diyos. Nagsalita na siya, kinumpirma na, inuulit na. Ngunit patuloy ka pa ring humihingi ng higit pa. Ngunit darating ang panahon na titigil ang Diyos sa pag-uulit. Binigyan ka niya ng malayang kalooban. Hindi siya mapipilit. Ngunit hindi rin siya maghihintay ng walang hanggan. At kung hindi mo gagawin ang desisyon ngayon, maaaring kapag nagpasya ka na, wala ng oras. At kung gayon, sulit ba ito? Kaya mo bang mamuhay na alam mong nawalan ka ng isang bagay na palaging sayo, dahil lang sa takot na tanggapin ito? Hindi hihinto ang buhay para maghintay sayo. At hindi rin hihinto ang taong iyon. Kung tinamaan ka ng mensaheng ito, dahil may panahon ka pang gumawa ng aksyon. Ngayon, ang pagpili ay nasa iyo. Kung nararamdaman mo ito sa loob mo, isulat sa mga komento, "Tinatanggap ko ang oras ng Diyos at pinipili kong kumilos ngayon." Iyan ay katahimikan pagkatapos ng nalaging nakawang oportunidad Ilay Dennis, pinakamasamang nasa mundo. Naisip mo na bang tingnan ang taong ito sa hinaharap at mapagtanto na hindi na siya iyo? Naisip mo na bang makita siyang nagpapatuloy sa buhay habang ikaw ay nananatiling nakakulong sa ano kung? At kung naniwala ako? At kung kumilos ako? At kung tinanggap ko ang kung ano ang dati nang sa akin? Ano ang mas masakit, ang mag-risk o ang mabuhay ng natitirang buhay na may panghihinayang? Dahil ang katotohanan ay ito, ang labis na pag-aalinlangan ay nagdadala sa pagkatalo. At kapag natalo ka, walang paraan upang bumalik sa nakaraan. Maaari mong subukang magpatuloy na walang taong ito, maaari mong ipanggap na ayos lang ang lahat, maaari ka ring makahanap ng ibang daan. Ngunit ang koneksyong ito ay hindi na mauulit. Kung pinagsama ng Diyos, walang kapalit. At kapag natanto mo ito, maaaring huli na. Ang katahimikan sa nawalang pagkakataon ay ang pinakamasama. Dahil hindi na ito maaaring baligtarin. Kung may kahulugan ang mensaheng ito para sa iyo, isulat sa mga komento, "Hindi ko hahayaan ang oras na dalhin ang ibinigay sa akin ng Diyos." Tama inaiven ilaban ni sinapagdesisyonan niya ni. Hindi nagkakamali ang Diyos. Ipinakita na niya. Nakumpirma na niya. Pinili na niya. Ngunit patuloy kang nag-atubili. Patuloy kang nagtatangkang umiwas. Patuloy kang naghahanap ng sagot na naibigay na. Bakit? Dahil ang pagtanggap ay nangangailangan ng lakas ng loob. Dahil ang pagtanggap ay nangangahulugang pasakop sa kanyang plano at isuko ang kontrol. Ngunit sabihin mo sa akin, ano ang nakamit mo hanggang ngayon sa pagsisikap na bumisita mag-isa? Nandyan pa rin ang kawalang saysay, hindi ba? Hindi nawala ang pakiramdam na may kulang. At alam mo kung bakit.
Dahil sumasalungat ka sa kung ano ang itinakda na ng Diyos. Maaari kang lumaban, ngunit hindi mo mababago ang kung ano ang naisulat na. Maaari kang subukang sumunod sa ibang daan, pero hindi mo ito makikita sa sinuman. Kaya, huminto ka na. Tama na ang paglaban. Tama na ang pagkomplikado. Tama na ang pagpapanggap na hindi mo nararamdaman ang nararamdaman mo. Ang sagot ay nasa loob mo na. Ngayon, kailangan mo na lamang itong tanggapin. Kung nakipag-usap sa iyo ang mensaheng ito, isulat sa mga komento, "Humihinto ako sa paglaban at tinatanggap ang isinulat ng Diyos para sa akin." Wala nang pangangatwiran. Iyan itanggapin nila Genji natitira pang kailangan. Maaari kang patuloy na magduda. Maaari kang magpatuloy na maghintay ng mas malaking senyales. Maaari mo ring ipagsabi sa iyong sarili na kailangan mo ng mas maraming oras. Ngunit ang oras ay hindi maghihintay. Ibinigay na sa iyo ng Diyos ang sagot. Ngayon, mayroon ka na lamang dalawang opsyon, tanggapin at buhayin ang nasa iyo na. Balewalain at panoorin ang pagkakataong ito na mawala magpakailanman. Ano ang pipiliin mo? Bumibilis ang oras. At maaari itong maging huli mong pagkakataon. Nagwalang ng seryosong oras. Ngayon na hindi oras para kumilos. Tama na ang paghihintay. Tama na ang pagsubok na ipagpaliban ang malinaw na bagay. Maaari kang magpatuloy na magpanggap na hindi mo nararamdaman, na hindi mo alam, na hindi mo napansin. Ngunit ang katotohanan ay alam mo na ito sa loob ng mahabang panahon. Ang tanong ay, ano ang hinihintay mo? Naghihintay ka ba ng mensahe na nakasulat sa langit? Naghihintay ka ba na ang tao ay lumapit sa iyo at sabihin lahat ng gusto mong marinig? Naghihintay ka ba na ang Diyos ang magdesisyon para sa iyo? Dahil wala sa mga ito ang mangyayari. Ipinakita na sa iyo ng Diyos. Ngayon, gusto niya makita kung ano ang gagawin mo dito. Maaari kang kumilos ngayon. O maaari kang magpatuloy sa paghihintay hanggang sa mapagtanto mong naghintay ka na ng labis. At noong oras na yon, wala ka ng ibang pagpipilian. Dahil ang oras ay pumili na para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay umuuga sa iyo, isulat sa mga komento, "Pumipili akong kumilos bago ito maging huli." Kapag iyan ni pagkakataon niya nawawala, wala nang linggapan. Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari kung ang tao ay basta na lang lumipat? Kung isang araw magising ka at malaman mong wala nang daang pabalik, na ang dapat sana ay iyo ay hindi na. Maaari mo ring subukang sabihin sa iyong sarili na magiging maayos ka. Ngunit alam mo ba ang katotohanan? Hindi ka magiging maayos. Dahil walang makakapalit sa kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo. At kung patuloy kang magpapaliban, malalaman mo ito sa pinakamasakit na paraan. Ang tanong ay, hihintayin mo bang mawalan bago mo pahalagahan? O kikilos ka bago mahuli ang lahat?
Kung naintindihan mo, isulat sa mga komento, "Hindi ko hahayaang makaalpas ang pagkakataong ito." Yan a Vani, kailangan mong maintindihan na ito'y totoong totoo. Nararamdaman mo na. Nakita mo na ang mga palatandaan. Nakuha mo na ang mga kumpirmasyon. Napansin mo na ang koneksyong ito ay hindi nababasag, hindi nag-disappears, hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Ngunit patuloy ka pa ring nagtatanong. At tinatanong kita, bakit? Dahil mas madali bang magpanggap na wala kang nararamdaman? Dahil mas komportable bang maniwalang ito'y isang yugto lamang? Dahil ang pag-amin dito ay nangangahulugang pagpapakawala sa kontrol. Maaari kang mag-imbento ng libo-libong dahilan. Ngunit ang katotohanang nananatili ay, ang taong ito ay itinakda na para sa iyo. At walang makakapagbago nito. Ang pinagsama ng Diyos, walang puwersang tao ang makakapaghiwalay. Maaaring lumipas ang panahon, maaaring magkalayo kayo, maaaring magpatuloy ang buhay sa magkaibang landas. Ngunit ang naisulat sa langit, nananatili. At nararamdaman mo ito. Dahil ang pakiramdam na ito ay hindi mawawala. At kailanman ay hindi mawawala. Ngayon, ang tanging tanong na natitira ay, ano ang gagawin mo dito? Kung ang mensaheng ito ay direktang nakikipag-usap sa iyo, isulat sa mga komento, "Tinatanggap ko ang inihanda ng Diyos para sa akin ng walang takot." Wala kang oras para ay takot. Takot sa ano? Sa pagkakamali. Nakumpirma na ng Diyos. Sa masaktan? Ang galing mula sa Kanya ay hindi sumisira, kundi bumubuo. Sa pag-step ng walang katiyakan. Ang pananampalataya ay hindi kailanman may katiyakan, ngunit palaging may layunin. Ang takot ay humahadlang sa'yo. Ang takot ay nagpapawala sa'yo ng sayo. At kung patuloy kang ganyan, ang takot ay magnanakaw ng iyong pangako. Ngunit hindi ka tinawag ng Diyos para mamuhay ng nakapigil. Tinawag ka niya na kumilos. Kaya, ano ang magiging desisyon mo? Magpapatuloy ka bang nakatago sa likod ng takot? O magtitiwala ka sa kung ano ang itinakda na niya? Kung ang mensaheng ito ay nag-aalab sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Pumipili ako ng pananampalataya, hindi takot." Iyan pangwakas niya desisyon yere nasa iyong ingid kamay. Ang oras ay nawawala. Ano man ang mangyayari, mangyayari ito kasama o wala ka. Ngunit ang tanong ay, gusto mo bang maging bahagi nito o manonood ka na lamang mula sa malayo? Maaari kang kumilos ngayon. O maaari mong hintayin hanggang mapagtanto mong naghintay ka na ng sobra. At kung ito na ang huli mong pagkakataon? At kung ito na ang sagot na matagal mo nang hinihiling? Iiwasan mo ba ito? O, sa wakas, tatanggapin mo ang inilalagay ng Diyos sa harap mo? Ngayon ay oras mo nang magpasya. Tumigil ka na sa pagtutol. Tanggapin mo ang inihanda na ng Diyos para sa iyo. Magkomento ng "Itinatanggap ko," I like ito at mag-subscribe.